Magandang umaga guys. Uh, ngayon guys, uh, magagayat ako ng ano, magagayat ako ng kalabasa, ulam namin tanghalian kasi hindi ko inaasahan yung araw na to guys na may alaga ako. Asang-asa ako na wala akong alaga ngayon kasi yung nanay ng alaga ko pinapasok siya ng kanyang amo. Kaya ngayon guys, may alaga ako ngayong araw ng linggo. Ayan, happy Sunday sa inyong lahat guys. Ayan guys, uh, anuhin ko muna to. Uh, i-ready ko muna itong lulutuin ko pang tanghalian namin. Tapos yung apo ko, yung alaga ko, pinalagaan ko muna dun sa bunso ko kasi wala din siyang alaga ngayon, hindi pa rin pumasok yung nanay ng alaga niya. Kaya magre-ready ko muna itong lulutuin ko guys. Ayan guys, tapos ko nang gayatin yung kalabasa. Ayan, sibuyas, ano, sibuyas, bawang nilang ang gagayatin ko pero magsasalang muna akong sinaing guys. Ayan guys, nabili kami ng malunggay dito sa kabilang bakod guys. Kasi na wala nang dahon yung kinukuha na namin malunggay doon. Ha? Sige, dagdagan mo pa. Yung ano, gusto ko yung dulo-dulo. Ay, itong puno na yun, no? Oo. <laughs> Yung dulo. Hindi, hindi, ayan, ayan, ayan. Oo, yan, yan.
Ayan guys, luto na yung ulam namin pantanghalian. Ayan, ginisang kalabasa na maraming sabaw. Walang kasawa-sawang gulay guys. Gawa ng apo ko guys, andito kasi kaya kalabasa uli ang niluto ko. Ayan guys, pakakainin ko muna yung apo ko guys.
Okay.
Oo, oo, oo.
Okay.
Mm-mm. Ayan guys, so tingnan mo yung apo ko guys, nakain ng gulay guys. Hmm. Diba? Very good siya guys, nakain siya ng gulay. Kahit anong gulay guys, kinakain niya.
Oh.
Saan? O, oh, kuha.
To. Hindi amay.
Hmm? Oh, ito pa oh.
Hmm.
Mm, mm, mm.
Hindi.
Oo, oh, Mm. Oh, dali oh. Very good yan eh. Very good yung bata namin eh. Gulay ang ulam niyan lagi eh.
Parang walang pasok.
Oo.
No.
Mm.
Walang bulkan.
Wala?
Pasok.
Bakit? Na ano na naman?
Oo, bulkan.
Buksan mo nga yan din.
Magkano?
Ah, twenty-three. twenty-three din. Diba?
Naubos niyo? Opo. Best panty liner.
Ilan?
Magkano ba?
Tres.
Dalawa mo na. Ah, ang bigay. O, tingnan mo. Ito. Diyos naman ita. May ano ka ba? Thursday na pink yung may ano?
Yung may wings.
May wings.
May, ano wala. Walang wings. Dalawa nito.
Ang gawa ni Boncho.
Yung ano, may wings na modest. Meron? Tama.
Wings na budes?
Hindi.
Dos days.
Yung may wings na modest, meron.
Wala. Mayroon.
Ito na, babalik. Wala akong ano, yung gusto.
Kasi nag-alboroto na naman daw yung ano.
Bulkan?
Oo.
Ah, hindi ko alam. Wala na nakagising.
Sabi lang naman baka walang pasok.
Mm-hmm.
Kaya ang alam, ang alam ko naman, alas singko, ay alas kwatro na kilos yung mga nanay.
Oo.
Kasi, di ba, alas tres pa lang kasi, nabili na siya dito.
Ah.
Magkano lahat? Ba't?
Magkano ba isa? thirteen?
Oo.
thirteen, three, six, nine, twelve, zero, one, fifty-two.
fifty-two?
Mm-hmm.
Hmm.
three, six, nine.
fifty-two.
Ano, dos? Para bibigyan mo ako fifty.
Ah, sige, sige.
Ito pala braso ko din. Ayan, sinabi.
Kanina lang nung bumili siya.
Ano, maaga?
Oo. Alas tres pa lang gising na yun eh.
Oo.
Yung may wings, ha? Hindi maka-under-under yung tricycle. Ano eh, sasabay si Bonsai, hindi na umano.
Eh, dalawahan dyan eh.
Ha?
Dalawahan dyan pag nag-ano.
Oo nga, dalawan. Eh, sabi ng kuya mo, sumabay ka na dyan, ano, kala Irma, i-tricycle nga. Eh, kanina pa nagpapaandar, hindi na umandar-andar.
Oh, sumabay. Oh, oh, oh. Eh, baka hindi pa tapos si Irma eh.
Kaya hinatid na. Ay, papa, papa, ay, ako na.
Oh.
Ay, kayo na maghatid, tatanghaliin ako. Diretsong pasok yun eh.
Paano ba yun? Uh,
Kunin yung ano dyan. May kulang pa ba ako dyan?
eighteen at saka piso.
Hmm. Tapos dapat, ba't bibili ka yung Dos Day, pink yun, may ano yun.
Oo nga, nakalimutan ko eh, may ano wings pala yung binibili nyo. Eh, yung nabili ko eh, walang wings.
Oo. Yun ang gusto nila, kulot.
Oh, nabili dito minsan si Kulot ng hindi naman pink.
Eh, pagka ano, pagka mahina na ang ano, eh, pagka yung malakasan, kung napalami.
Hmm. Nakalimutan ko nga na may nabili nga pala ng pink na.
Oo, si Malin eh, wala lang nabili.
Magandang umaga mga kasari. Habang magbibinta tayo mga kasari, mag-unboxing ako mga kasari. Ang araw nga pala ngayon mga kasari ay araw ng Lunes. Pasukan ngayon mga kasari.
Kaya pagkasama nga pala talagang namit nito.
Ay mga kasari, ah, bali nasa one two lang itong napamili ko mga kasari. Kunting mga chichirya lang at saka biskwit. Hindi ko na isa-isahin itong mga chichirya mga kasari.
Tatlong ano, tatlong dosena na ano, kape na stick. Isang balot na Hansel na walang palaman. At saka may palaman na Hansel. Isang balot din. Tapos isang balot na Fudgee Bar. Anim na ganito. Tsaka anim din itong kulay dilaw. Tapos isang balot na kombi. Isang balot na Kopiko na candy. Tapos tig-isa lang itong dilata. Ayan, isang corned beef at saka isang mega na green. Tapos dalawang suka na two hundred grams. At saka ketchup. Bali apat nito. At saka dalawang patis. Tapos isang Tide na swak. At saka dalawang balot nitong choco-choco. At saka kalahating Tide na Knorr na pork. At saka apat na pansit canton na sweet and spicy. Ito naman nasa paper bag. Ah, ano. Ah, tawag nito. Panty liner. Tapos isang balot na dos des. At saka kalahating Tide na surf na condition, fabric conditioner. Dalawang Tide, ay Pride na. Ito Pride, Pride na blue. At saka tatlong ba, eh, tatlong piraso na ano, Tide Jumbo. Ayan. Yan lang napamili ko kahapon mga kasari. Ayan. Halagang one two. Ayan mga kasari, ah, magdi-display muna ako mga kasari. May nakuha mo na yun. Kala ko hindi niya nilagay doon eh. Ah, wala na naman yan.